Ito na yung kamatis natin mga master. Ah, tangkad na niya, no? Nasa isang talampakan na mahigit. Sa awa ng Diyos, ito, nung tinaniman ko ng ampalaya nakaraang taon, may history ng ano to, ng blight. Yung blight, yun yung pagka umaga nakikita nyo ganyan, malusog yung tanim. Tapos pagka nagsimula na yung init, nag-unti-unti na siya nalalanta hanggang hapon. Yan, malalanta yung tanim. Yan yung sintomas ng blight. Ano yan, uh, uri ng virus. Pagkagabi, masasaulian ulit yung tanim. Magiging normal ulit siya na ganyan. Tapos pagka umaga, paulit-ulit hanggang sa mamatay yung tanim. Pagka may sintomas na na ganon, pagka hindi naagapan yan mga master, mga ano na lang yan, uh, apat hanggang limang araw itatagal ng tanim, wala na yan, patay na. So ngayon, ito sa akin, sa awa ng Diyos, napaganda ko ulit yung kamatis ko. Ang ginawa ko dito, eh nakikita nyo yung dati kong balag. Um, pinadapa ko lang yung lahat ng damo. Mga ganyan siya kakapal. Kung nakikita nyo yung damo na yan sa, yan sa tinututukan ko ng camera. Ganyan siya kakapal. Pagkatapos ko padapain, ibig sabihin inapakan ko ganun. Uh, pinabombahan ko ng herbicide. Ngayon, pagkatapos bomba ng herbicide, nung natuyo na yung lahat ng damo, sinunog ko. Pagkasunog, uh, yung kasi yung, yung pamamaraan ng pagsunog, malaking tulong yun para mabawasan yung, yung bakterya, yung virus na nandyan sa lupa. Ang virus naman, nandito lang yan alos sa ibabaw, hindi naman yan talaga doon sa ilalim magpupugad. So ang, ang ginawa ko, yun nga, sinunog ko. Tapos nung masunog, nagbutas na ako. Ngayon, ito hanggang ngayon nga nagbubutas pa ako eh, kasi may punla ako doon na yung maliliit pa. Ngayon hindi ko muna siya sinabay dito. Gawa ng uh, posible kasing mamatay pag masyado pang maliit sa sobrang init.
Uh, yung ginawa ko pagtanim ko, itong mga lupa na to, ito, ito, to. Ito yung galing sa dito mismo sa ilalim. Siyempre yung, yung nandito sa ibabaw, una nang nadaanan ng pangbungkal yan, napunta siya dito sa ilalim. Itong mga nasa ilalim galing, binalik ko lang yan dyan. Halos kinalahati ko lang. Ngayon, nung nakalahati na yan siya, purong lupa yan na galing dito sa ilalim. Uh, ngayon ko lang rin to natuklasan na yun nga, yung lupa na nandito sa ilalim, malinis yan. O, hindi, hindi yan pa nakakapitan ng fungus or nung anumang mga mapanira doon sa tanim natin. So yan yung ginamit ko na lupa para doon sa ating tanim. Diyan ko siya tinanim. Tapos itong mga natira, yan yung pinantakip ko dito sa paikot, yan sa paikot ng puno. Itong mga nasa ibabaw, hinayaan ko lang yan sila dito. Hindi ko na hindi ko na siya ginalaw. Uh, yan, para makaiwas tayo doon sa sakit na nandyan sa lupa. Andyan lang naman kasi yan talaga sa ibabaw nag ano, na naninirahan yung mga sakit. So yun lang yung ginawa ko sa awa ng Diyos. Kung may namatay man, siguro namatayan sa init, sa sobrang init, sobrang init. Ako kasi pag nagtanim ako gabi, kinabukasan iinit. So hindi talaga maiwasan yan, may mamatay. Pero may namatay man, bilang na bilang lang. So ngayon, ito na yung kamatis natin. Ayan. So sana magtuloy-tuloy para naman makabawi tayo doon sa pagod natin mga master. Sa, wala pang ano to. Nasa mga twenty days lang to mahigit. Pero mabilis lang siya lumaki. Ang ginawa ko, pagkalipat ko nito, tatlong araw lang mula pagkalipat, naglusaw na kaagad ako ng triple forty na abono. Tapos nag-abono kaagad ako. Ang ginawa kong sukat, limang kilo lang na triple fourteen. Hinalo ko siya doon sa isang drum na tubig. Yun lang yung sukat ko. Tapos nung nagdidilig na ako dito sa puno mismo, kumuha lang ako ng maliit na bote ng plastic. Ang sukat nun mga master, nasa ano lang, nasa one fourth litro lang na tubig kada buhos ko sa puno. So yun lang yung naging sukat ko. Uh, yan. Kaya mabilis lang siyang lumaki. Ngayon ganyan siya. Nasa ano rin to, nasa one thousand six hundred kapuno din yata ito. Ayan. Malapit na mamulaklak to.
May gagawin pa ako dito eh. Pagka nakabuelo pa to ng mas malaki-laki pa. Para hindi sayang yung balag natin, mag-intercrop tayo ng ampalaya. Pabuilo-builuhin ko lang muna tong kamatis para hindi mabansot. So yan lang muna mga master. Update tayo pagka malalaki na yung kamatis natin or pagka namumunga na.